Hello, magandang araw sa ating lahat. Gusto ko lang i-share ang or mag-comment sa video ni Diwata na sinabi niya dito sa kanyang pinuntahan na strawberry farm dito sa La Trinidad ay Baguio City. Anyway, kalaunan ay binawi niya rin, no, na hindi ito sa Baguio City kundi sa La Trinidad. So sa aming mga bisita, matatagpuan po ang strawberry farm dito sa La Trinidad, Benguet. Hindi po ito sa Baguio. Okay, so panoorin natin.
Naman, nandito tayo sa loob mismo ng strawberry farm na kung saan mamimitas tayo at titikman natin kung gaano kasarap ang pinakasikat na strawberry dito sa Baguio. Kaya naman, let's go! Samahan niyo na ako. Okay.
So makita natin sinabi niya sa Baguio City. Pero kalaunan binawi niya rin, no, na sa La Trinidad.
Wala akong pera eh. Ako ka na lang. Wala akong pera eh. Pagbalik ko na lang. Pero sure naman. Kasama mo yung mayaman. Ano ganito? Wala kasi akong pera. Pwede mangutang kahit isang kilo lang o kalahati lang. O, pwede daw. Thank you. Pero ako mamimitas. Ha?
Po ba kayo, sir? Kasi meron po kami.
Si Diwata lang magpipick. Ah, sure.
Sige po, dito tayo. Uy!
Doon mo ko na lang sa maraming bunga. Oo. Ala, excited na ako na mamitas ng sariwang strawberry. Kaya naman, let's go to the beach with Baguio City. Charot. Ay, La Trinidad pala ito, mabuhay.
See, sinabi niya sa La Trinidad pala ito, mabuhay.
Ay, doon daw doon. Ganito pala.
So titignan din natin paano siya mamitas at paano niya kainin ang bunga ni strawberry na hindi hinugasan, hindi na kailangan hugasan.
Si Robert, eh. Subukan mo, madam.
Ito pala mag-ano,
Subukan mo si Robert, eh, subukan mo. Para tatakam si Robert, eh. Eh, subukan mo si Robert, si Robert. Guys.
Harvest na, harvest, harvest.
Ito, ito, ito
Art, huwag ka na maingay.
Laki-laki, oh. Ay, ano siya, may
<laughs>
Tunod.
Bisaya. Ito, oh, Diwata, oh. Pula-pula. Pero, Pula-pula, oh.
Pula, oh, ito, oh.
Pula-pula, oh.
Eh, ito, ito. Ito. Hindi, 300 lang. 700.
So 700 isang kilo.
Isang kilo. 300 ang kalahati. 300 ang kilo.
Wala naman yung may-ari.
Yan.
Matamis-tamis ko lang kulay pula.
Ito, kakainin na niya yung pinitas ng strawberry.
Ay, kailangan daw ano yan, hugasan.
Ano nag-usugas?
Ito, ito, ang laki.
Noon sinasabi nila na strawberry ay isang puno. <laughs> Kalaunan din <laughs> nakita nila na <laughs> ganito pala ang itsura ng strawberry. Okay? So hanggang dito lamang mga kaibigan at please subscribe, share kung sa tingin nyo ay pwedeng makatulong din sa ibang tao. Maraming salamat. Bye-bye.